Hello guys! Welcome to my channel! Ngayon po ay pakita ko sa inyo ang isa pang box na maliit na box na ibibigay ko po sa aking family. Ito po ay ibibigay ko sa isa sa aking auntie. Ayan, alam ko po na makakatulong siya sa ato. Sa kanya na malaki to. At siya rin po ay isa ko siyang follower and subscriber. Ayan. Bago po ako magbigay sa ibang tao, magbigay din tayo sa aking relatives. Ayan. Bigyan ko yung aking auntie. At ayan, ito po ang laman ng kanyang box. Ayan, ito po ay sabay ng box ng aking mama. Ito po ay dadating siya sa ah, uh, siya sa Christmas. Kasabay siya ng box ng mama ko. Ayan po yung laman ng box na ibibigay ko sa kanya. Ayan. Ayan, ah. Siksik liglig. Ayan. Bigyan natin siya ng ng bus box galing dito sa Amerika. Ayan. Yan po, ibigay ko sa kanya. Kaya po, sa gusto pong makakuha din ng aking free balikbayan box ay simple lang po, paki-follow, like and share ang aking account at meron din po akong page na Ria in Florida, U S A para po may chance kayo na makasali para manalo. And isa pa po ay paki-subscribe din po ang aking YouTube channel na Pinay sa America's Channel. Simple lang po para kayo ay may chance na manalo ng aking free balikbayan box. Ayan. Yan po ay share ko lang sa kanila ang blessing ko. Ayan, di ba? Ayan. Marami naman siya laman kung ano-ano. Ayan. Kaya po, support me para meron kayong chance na manalo. Ayan. Yan po ay aking naiipon dito sa Amerika. Okay, ako ay naniniwala na the more you share sa mga taong mahal mo ay mas lalo tayo i-bless ni Lord. Ayan. Thank you for watching. Love you all. Bye-bye you. Bye.